Fresh na fresh pa yung nangyari kahapon ay kinulungan ng Kongreso itong si tandem ni Ka Eric Celiz. Ito'y dating N P A daw, kadre. At saka itong si kanyang kapartner, si uh, Lorraine Badoy, isang doktor. Ano? Ito ay kinulong nga dahil sa kanila pa rin pagtanggi dun during the second hearing, pagtanggi pa rin at pagdi-disclose dun sa di umano ay kanilang sources. Para dun sa kanilang sinabing di umano ay uh, nag-gumamit uh, o nakagastos ng halagang one point eight billion pesos itong si Speaker Romualdez uh, sa kanyang mga travel expenses or sa travel expenses ng Kongreso. So yun ang uh, doon sila nabutasan at uh, yun nga, um, marahil ay hanggang hindi sila nagpapahayag ng pagtatapat uh, kung sino itong kanilang di umano ay sources ay uh, malamang ay na mananatili sila doon. Bagamat alam ko meron yung certain period eh na hindi pwedeng lumampas doon sa ganung palugit yung pagkakakulong. Yan naman ay lalabas din eventually. So na nakikita natin dito, namayagpag itong dalawa na ito, and uh, in general ang S M N I namayagpag yan during the Duterte administration. At talaga naman kahit sinong tirahin nila, inaatake nila, kanilang dinadapurok ang pagkatao. Ang bugbog na bugbog dito sa mga ito ay yung si ano eh, si V P Leni Robredo, yung dating V P Leni Robredo, talagang bugbog na bugbog. Alam ko dyan nanggaling yung ano, pag-akusa sa kanya na siya ay uh, uh, sympathizer ng N P A, ng Communist Party of the Philippines. At may lumabas pa nga na balita na, na di umano ay si Leni raw, ang unang naging asawa raw ay N P A. Isipin mo namang mga ganyang katitindi ang mga bali-balita na lumalabas. At uh, kung ano-ano pa yun. Alala ko dito yung uh, paboritong tagline ni ano ni Kim Atienza, yung uh, ang buhay ay weather weather lang.
Yan ang lagay ng panahon, lagi natin tatandaan, ang buhay ay weather, weather lang.
Ay, ganun talaga. So sa ngayon mukhang nag-iiba na nga ang uh, timpla ng politika sa Pilipinas. Uh, at uh, yung confidential fund nga ni Sara ay nawala na. Uh, mga partido nag-aalis na sa P D P ni Digong, ang kanyang mga miyembro. At yung hugpong pagbabago ni Sara, hugpong ng pagbabago ay nag-aalisan na rin. Pagkatapos ito ang S M N I na mostly, generally ay uh, real talk lang tayo, ay talaga namang uh, mga Duterte lang ang pinaglilingkuran, parang ganun ang dating eh. Ang kanilang programa eh para lang favor sa mga Duterte at sa kanilang mga kasamahan dyan. So lahat ng mga Duterte boys ay nandyan, uh, marami sa Duterte boys ay nandyan, sina Panelo, sina Harry Roque, tapos itong ang uh, Duterte boys and girls pala kasi nandyan nga si Badoy, si uh, Ka Eric. Minsan nalabas din dyan si Marcoleta, ini-interview dyan, nageges, alam naman natin ay may Duterte boy din. At yan ang nangunguna-una doon sa hearing sa pagtatanggal ng uh, prangkisa ng A B S C B N. Laging siya ang talagang nangunguna doon. At uh, so ngayon nga ay nag-iba na ang timpla at uh, Kahit anong bagsik ng mga salita nitong mag-amang Digong at Sara ay mukhang hindi natitinag itong Kongreso na dati ay sunod-sunuran, no, nakaupo pa ang Digong. At ngayon din itong ating mga militar, Coast Guard, P N P ay nagpapahayag na rin ng pagtutol sa pamamayagpag ng China na nung araw, noong last six years, from twenty sixteen to twenty twenty-two, ay talaga namang ay talaga namang uh, wala, wala sila, hindi sila makatutol pag sinabi ni Digong na ganito, uh, ating pakisamahan ng China, wala, walang pumepengol eh. Pero ngayon kita natin ang ibang tumututol ngayon na nangunguna sa pagtutol, eh, dating Duterte boy din, Duterte boys din, nandiyan si Malaya, si uh, Año, ayan, si General Año, yan ay mga Duterte boys, pero ngayon ay sumusuporta na sa ano ng palasyo, sa prinsipyo ng palasyo, pa pagtrato sa China halimbawa. So makikita natin na malaking factor talaga yung paninindigan ng isang pangulo, kung ano ang kanyang uh, ipinapanindigan, tama man yan o mali, ay uh, malamang susunod ang kanyang subordinates. Sa kaso ni B B M, uh, yan nga, nag-propose din siya na magbigay ng amnesty sa mga political prisoners. Ang iba dyan ay miyembro ng C P P N P A at ino-open din niya ang peace talks. At uh, hindi na tayo nagulat, tumututol dyan si Sara. At uh, parang sa ngayon ay uh, gaya ng narinig ko kanina kay Mike Abe. Si Mike Abe nga pala ay dating broadcaster din dyan sa S M N I. Narinig natin sa kanyang analysis na parang walang ibang government official na tumututol sa uh, pahayag ni B B M tungkol dyan sa amnesty at saka pag-open sa peace talks. Parang si Sara lang ang kanya. So yun ang mga nangyayari ngayon, ano? At uh, maganda naman, uh, para sa Pilipinas, I think maganda naman yan. Uh, pinalaya si Leila de Lima at uh, may posibilidad din na papasukan yung I C C investigators. Sa ganang akin, wala naman dapat katakutan sa I C C investigators kung wala namang ginagawang crimes. Eh, ganun lang naman yon. At saka talagang eh, pag matapang ka, malinis ang iyong konsensya, eh, bakit ka naman matatakot na pumasok tong I C C investigators? At doon sa nagsasabi pa rin na walang jurisdiction ng I C C, ay nako, eh, paulit-ulit lang tayo at walang katapusan <laughs> ng diskusyon to. Ay atin uling i-declare na tayo ay miyembro mula twenty eleven hanggang twenty nineteen. So yung mga crimes na pasok doon sa qualification, qualification na, pasok dito sa qualification nitong um, I C C, International Criminal Court, kung naganap nga yan mula twenty eleven hanggang twenty nineteen, miyembro tayo niyang I C C nung time na yan, ay pwede sila mag-imbestiga. Ang hindi nila lang pwedeng pakialaman, eh, mula nung tayo bumitaw sa I C C hanggang ngayon, hindi nila pwedeng i-touch yun. Uh, so limited lang sila doon sa loob ng twenty eleven to March sixteen, kung hindi ako nagkakamali, to March sixteen, twenty nineteen. So yan o, mga kaganapan. Uh, sa tingin ko, uh, may, may honest observation and opinion is uh, matatanggalan ng franchise itong S M N I kasi napakarami naman paglabag talaga.
Sa mga Section four, Section eleven ng uh, franchise, et cetera, et cetera. Maraming paglabag, diniscuss yan kahapon, diniscuss din noong first hearing. Mukhang napakahirap ma- malusutan ito at uh, kung aakyat man ito sa Supreme Court, gaya ng sinabi ni Panelo, napanood ko kanina, aakyat yata si Eric Celiz para questionin, para sabihin na may grave abuse of discretion sa Kongreso. Mukhang mahirap ito kasi may separation of powers eh. Kaya ang Kongreso na magpatupad ng kanilang uh, rules, in-house rules, ginaganap, ginagawa naman yan. Eh, noon nga time ni Duterte nga eh, ang daming uh, hindi dapat uh, pinalusot eh, lusot eh. A B S C B N natanggalan ng prangkisa eh, samantalang na dun yung representative ng uh, labor, uh, representative ng B I R at saka ng National Telecommunications Commission. Eh lahat yun eh walang sinabing nilabag eh. Nagbayad ng tax, walang record na may kasong nakapile sa B I R, walang record na mayroong labor cases, uh, walang record na mayroong complaint sa N T C. So, uh, hindi ko matandaan kung ginamit mang basihan yung di umano ay uh, uh, American citizenship ni Gabby Lopez. Uh, so yun, basta naaalala natin doon ay talagang binraso yan. At uh, kasi nga nakaupo si Digong nung bago nangyari mga paghihiring, eh, lagi niyang pinopronounce na hindi niya palulusutin ang pagre-renew ng prangkisa nitong A B S C B N. Ayan, uh, nangyari naman. So talagang naging rubber stamp noon ng Kongreso. Uh, sa aking pagkakatanda nga, hindi na dumating yan sa Senado eh. Talagang uh, sa lower house pa lang eh, planchado na eh, tanggal ang prangkisa. So yan ang uh, mga kaganapan at muli abangan natin kung uh, kumbaga makakabangon pa ba, makakaligtas pa ba sa pagkakatanggal ng prangkisa itong S M N I na pag-aari ni uh, Pastor Quiboloy na bagamat di umano ay hindi na siya nagmamay-ari, ay para yung pa rin naman ang pag yung itetrace ay lumalabas pa rin na siya ang nagmamay-ari. At sana ay pag-ukulan din ng pansin at uh, tuluyan ng mawala itong mga fake news vloggers at saka fake news uh, influencers.